Hello everyone!
For
For today's video mga mare ay pupunta kami sa bagong open na kainan ng pinsan ni Mister Cortez dito lang din sa Magalang.
kung
Galing kayo ng pabandang Arayat mga mare, bago pa kayo makarating ng Jollibee Magalang ay mag-turn left na kayo sa kanto na to, and then sa unang kanto naman right ay agad nyo ngang makikita itong Check and Save Mini Mart signage.
naka
Nakatabi lang ng pupuntahan namin na The Prime Tapsilogan.
eto
Ito nga yung menu nila mga mare, pero meron nga silang bagong menu na dinagdag ngayon which is yung garlic pepper beef up ultimate burger steak.
naka
Nakatulog nga itong si Aya pagdating namin at buti na lang talaga kahit saan kami pumunta ay lagi kong bitbit itong portable fan niya na sobrang tagal malobat at talaga namang gamit na gamit niya na since newborn. Kaya naman sa mga merong infant at toddler din dyan, must have talaga to mga mare.
kaya
Anyway, kung gusto nyo nga rin, ilalagay ko na lang yung link sa comment section or check the yellow basket.
naka
Order na nga rin pala kami dyan at yung una nga palang dumating sa order namin is itong bestseller nila at signature dish nila na crispy kare-kare. Tignan nyo naman mga mare, itsura pa lang ay appetizing na.
Tignan good for
For two to three persons na nga ito at syempre depende pa rin yun kung gaano kayo katakaw. Pork silog nga pala yung in-order ko dito at ganun din naman yung kay Mister Cortez.
napa
Order na nga rin kami in advance ng extra rice mga mare dahil for sure talaga ay mapapasarap nga kami ng kain.
and
For the drinks naman pala ay lychee nga yung in-order ko.
nag-order
Order din pala kami ng calamares nila at grabe kanyaman.
saktong
Sakto lang yung pagkakaluto tapos sabayan mo pa ng masarap nilang dip.
nag
Go-offer nga rin pala sila ng mga alak dito mga mare, kaya naman kung bet nyo ring mag-chill ay okay nga rin. Kaya naman tara, i-visit nyo na sila and they also offer delivery mga mare, so check their F B page for more details.
o yun.
Yun lang muna sa ngayon mga mare. Thank you for watching. Bye!